Tinawag na diversionary tactic ng isang mambabatas ang pag-alma ni Vice President Sara Duterte sa pagbabawas ng kanyang security detail. Tila inililihis lang daw ng bise ang issue sa pag-alis niya sa bansa sa kasagsagan ng bagyo at habagat. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Nagpasalamat si Vice President Sara Duterte kina Senator Bato de la Rosa at Robin Padilla kasunod ng panawagan nila sa mga gustong mag-volunteer para maging bodyguard ng bise at kanyang pamilya. Yan ay matapos bawasan ng Philippine National Police ng pitumpu't limang pulis ang security detail ni V P Sara. Sa isang pahayag, sinabi ng bise na may isang hiling lang siya sa kanyang mga taga-suporta at yan ay ang kaligtasan ng kanyang pamilya. Huwag daw sanang payagan ang anumang karahasan sa kanyang ina, asawa at apat na anak, mapapersonal man o sa internet. Kasunod nito, iginiit ni Senator Imee Marcos na kilalang malapit kay V P Sara na kailangang maibalik sa lalong madaling panahon ang security detail ng bise. Si V P Sara raw kasi ang ikalawang pinakamataas na opisyal ng bansa. Bukod dyan, isa raw Duterte si V P Sara, kaya posible raw siyang mapahamak dahil sa pakikipaglaban ng kanyang amang si dating Pangulong Duterte sa C P P N P A. Nanawagan naman si Senator Bong Go sa mga pulis na huwag magpadala sa politika at manatiling propesyonal. Kahit nga raw siya nakaalyado rin ng mga Duterte, binawasan din ang security detail. Wala pang bagong pahayag si P N P Chief Rommel Marbil, pero dati na niyang sinabing ang pagtanggal ng security detail sa ilang opisyal ng gobyerno ay para mapalakas ang pwersang rumuronda at nagbabantay sa Metro Manila. Nanindigan naman ng P N P na walang bahid ng politika ang pagbabawas ng security detail ng ilang politiko.
Po ng bagyo. Uh, doon, yun po yung pinakabisihan po ng ating. Ang sinabi sa atin ni uh, General Nartatez, sabi nga ko nga po, ang mismong ating Chief P N P ang uh, nakiusap na nahayaan na lang po nating uh, magtrabaho yung ating mga ating mga pulis at uh, please spare the P N P uh, organization po from these political uh, issues and uh, noise.
Ganyan din ang tingin ng isang kongresista. Baka raw may pinagtatakpan lang si V P Sara kaya gumagawa ng issue.
Baka mamaya dinadivert lang po niya yung issue dahil naalala po ninyo, siya po ay sumagot dito nung nagpumutok po yung issue na siya po ay nagpunta sa Germany sa kasagsagan po ng bagyo.
Para naman sa dating tagapagsalita ni dating Vice President Leni Robredo na si Attorney Barry Gutierrez, kung tutuusin, mas marami ang bantay ng kasalukuyang pangalawang pangulo at kahit daw tinanggal pa ang pitumpu't limang pulis niya, higit tatlong daan pa rin ang bantay ni V P Sara na tatlong beses na mas marami kumpara noon kay Robredo.
More than four times yun yung detail ni uh, It's less of an actual security issue. <laughs> It's more of a ano ba, projection issue, di ba? An importance issue. Importante ko kaya meron akong uh, ganyang kadaming security. Hindi naman dapat nasusukat yon sa dami ng mga bodyguard niya eh. <laughs> Di ba? Nasusukat yon doon sa actual na trabahong kanyang uh, ginagawa. Eh kami, never kami nagreklamo sa anim na taon uh, na binawasan, tinanggalan ng personnel.
Pinuna rin ni Gutierrez ang pondong inilalaan sa security detail ngayon sa Office of the Vice President. Noong panahon daw kasi ni V P Leni Robredo, walang hiwalay na budget para sa kanyang security team. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.